N V Duru and Mening Meister and Yumurong. And kung minsan ang dahilan ay hindi kung ano ang iniisip mo sa video na ito. Ibubunyag namin ang mga bihirang dahilan sa likod ng pamumulaklak na hindi alam ng karamihan at pagkatapos ay ipakita sa iyo ang five natural na mga remedyo na talagang gumagana. Kung nasubukan mo na ang lahat at hindi pa rin komportable, manatili sa amin. Maaaring ito ang nawawala sa iyo. Alam nating lahat ang mga karaniwang dahilan ng bloating tulad ng acid reflux, constipation o pagkain ng mabigat na pagkain. Ngunit mayroon ding mga hindi gaanong kilalang dahilan na dapat mong malaman. Numero unong pagbara ng bituka. Ito ay nangyayari kapag ang mga dumi ay hindi makadaan dahil sa isang bara sa bituka. Number two, nagpapaalab na sakit sa bituka. Ito ay isang patuloy na pamamaga sa iyong lower digestive system. Number three, pelvic inflammatory disease. Ito ay isang infection na nakakaapekto sa mga organo ng reproduktibo, madalas na nagiging sanhi ng pelvic inflammation. At panghuli, number four, sakit sa atay. Mahalagang tandaan na ang mga kondisyon na nakakaapekto sa paggana ng atay maaari ring humantong sa pagtitipon ng likido at pamumulaklak, kaya ano ang maaari mong gawin tungkol dito? Kung ito ay isang bagay na maliit o mas seryoso, narito ang limang remedyo na sulit na subukan. Natural sila, malumanay at maaaring magdala lamang ng kaginhawaan na iyong hinahanap. Number one, peppermint oil capsules. Nakakatulong ang mga ito na i-relax ang mga kalamnan sa iyong bituka at maaaring mabawasan ang kakulangan sa ginhawa. Number two, psyllium fiber. Ito ay isang plant-based fiber na nagpapalambot ng dumi at sumusuporta sa mas makinis na panunaw. Number three, mga suplementong magnesyo. Ang magnesium ay maaaring makatulong sa pagre-relax ng mga kalamnan ng bituka at maaaring mapawi ang T B. Number four, na probiotics. Ang mga probiotics ay mga kapaki-pakinabang na bakterya na nagpapabuti sa kalusugan ng bituka at maaaring mabawasan ang pamumulaklak sa paglipas ng panahon. Number five, ehersisyo o yoga. Pisikal na paggalaw, lalo na nakatuon sa iyong mga pangunahing kalamnan, ay maaaring makatulong sa pagpapalabas ng nakulong na gas at pasiglahin ang panunaw. Kung problema pa rin ang bloating, ang susunod na hakbang ay maaaring ayusin ang isang nakatagong nutrient gap sa iyong katawan. Sa aming paparating na video ay ibubunyag namin ang five pagkaing mataas sa magnesium at six na dahilan kung bakit kailangan ng iyong katawan ng magnesium para manatiling malusog at masigla. Huwag palampasin ito.